Ay, di na gyud ko kita gyud. Buta na gyud ko.
Kanang duha nimo ka mata?
Mm.
Ang mama ug papa nila.
Kani?
Oo.
Wa man ni amahan oy.
Walay amahan. So ang ilang mama, asa man ilang mama?
So in town, nagpamid in town.
Mayong hapon. Hapon. Hapon nang.
Hapon.
Hindi, nangiro kay magkuhan ro, nagmuyo ro, wala di ni maak. Pwede mo sulod.
Oh.
Yan po guys, dito tayo ngayon sa Muabog, Muabog Tabogon. Mayroon tayong dinalaw dito kasi mayroong nakapagsabi sa amin sa kanila po. So, si Nanay, Nay, pangalan mo, Nay?
Pasita Soroni.
Pasita, at saka si anak mo ito.
Oh, kani ang patulong tao ni siya.
Ay, may sakit din.
Mm.
Kasi pangalan ni mo, bay?
Si Adren.
Ha?
Adren.
Adren?
Ah.
Oo.
Aldrin.
Ang mister nimo asa naman?
Patay na in town.
Oo.
Ay.
So, mao ni inyong balay din he.
Oh, na guba na.
Oo. Oo. So dugay na na inyong balay din he pod.
Dugay na kaayo.
Oo. So naa kay mga apo din he nagpuyo sa imo ha.
Oh, kani.
Kani sila.
Oo, kani.
Mag-hi mo. Kasi pangalan nimo?
Richard.
Di ikaw?
Gia.
Ha?
Gia.
Oh, ikaw hindi?
Virgin.
So naa sila diri sa imuha na ikaw nagatiman ani.
Oo.
Oo. So nay matanong ko ay na unsa imong mata?
Na kuan na gid ni sir. Ay, di na gyud ko kita gyud. Buta na gyud ko.
Kanang duha nimo ka mata?
Mm.
Naa kay tulo ka apo, unsaon pag-atiman?
Ah, sila na may nag-atiman ako gani.
Oo, mao ba?
Oh.
Dugay na ka na inana nay? Dugay na imong mata nga
Mga tulo na ron katuig.
Tulo na ka tuig. Pero napatambalan ka nay, nadala ka sa doktor.
Oh, kani niya oh, nangayo migtabang ang akong mga anak adto sa Mabuhay Foundation.
Oo.
Na naoperahan ni sibat mo rin pikas.
Oo.
Oy.
Ang imong anak usa naa pa gyud sakit kanang kanang patol sa nga epilepsy.
Oh, kani. Mm. Oh, epilepsy.
Oo. Pila na edad nimo, bay? Pila na edad nimo?
<laughs> Wa man kay ba.
Wa ko kahibaw ay.
Wala ka kay balo? Oo.
27 na na siya.
Kaluoy pod, 27 na.
Mm.
Oo.
Sahod kog tubig iya pa intawong hakuton.
Ah, tigahakot og tubig.
Mm.
Oo. So, mangutan na kog usab asa ilang mga ginikanan, ang mama ug papa nila?
Kani wa man ni amahan oy.
Oo. Walay amahan. So ang ilang mama, asa man ilang mama karon?
To intawon aron makasuporta namo. Nami nagpamid intawon.
Ah, nagkasambahay parang makasuporta sa pangbigas-bigas.
Mm. Mm. Mm.
Oo, magpadala lang ana.
Oh, sabi mo pauli.
Oo, nag-eskwela mo, Inday?
Oh.
Unsa na ka nga grade?
5.
Ikaw?
Grade 1.
Grade 1? Oo, ikaw?
Grade 2.
Ah, grade 2. Nya kumusta man inyong pag-eskwela?
Okay raman.
Na duol rang eskwelahan dinhi?
Des ibabaw.
Layo.
Ha?
Layo. Duol sad.
Des
Dool.
Maglakaw ra mo?
ibabaw. Oh, maglakaw lang
Mm.
Maglakaw ra mo?
intawon.
Nya tagpila may baon niyo kada adlaw?
Jis.
Na Jis,
Jis.
Jess imo ha?
usahay singko.
Jis.
Ug wa gyud.
Jess po nimo ha? Imo Inday, pila baon nimo?
Mao sad.
Tag Jess inyong balon kada adlaw. Nya maglakaw ra mo. Unsa may mapalit ninyo sa Jess?
Ah. Kanay siya sakay siya.
Oh, masakay unsay mapalit ninyo sa Jess?
Kaon.
Ha?
Makaon.
Makaon ra kuno intawon.
Makaon pero magbalon ra mo kanon.
Ah.
Magbalon ra kanon. Oo. So, kumusta nay? Kumusta nanay nga kuan? Ganito po na mayroon kayong mga apo dito. Ya. Buti na lang yung nanay kahit wala ng asawa, basig wala na ibana, pero ning kamot siya, makapadala-padala gyud, pangbugas-bugas, kada bulan nagpadala.
Oh. Ay, ang akong anak.
Oo.
Oo, niya di intawon kaigo sa usa ka buwan namo nang usa ka sako kay bay taon mi.
Oo. Usa ka sako ang ipadala sa imong anak sa usa ka buwan, dili kasigo.
Di.
Naa po kay mga anak po diri lain na mga po diri.
Oh, naa pod intawon moari pod intawon og kuan pod kuhaon intawon sa ako.
Oo. Oo. Inani nay, unsa ka pait nay nani nay nga unsa ka pait nga inani nga nawad-an ta og ang nawala na ato ang kahayag, unsa man to kapait?
Kahayag. Nagapait kaayo tanan sir oy, di na ko kalihok niadto. Mangobra biya intawon ko.
Oo.
Nya wa na hinuon gyud ko kapangobra.
Oo. Unsa po'y obrahon nimo sa una, nay?
Maguna.
Ah, mangguna.
Mm.
So karon dili na ka kapangguna.
Di na gyud. Mao bitay sinugdanan ni akong mata.
Oo.
Na kuanan ko kay sa kainit sa adlaw ba.
Oo.
Na ang singot musuot sa atong mata. Na ako intawon luguron.
Oo.
Mao ni.
Mao na hinungdan nga nadaot imong mata. Mao ba?
Mao gyud.
Oo. So paidyo gay no kung mawad-an ta og pag ano kanang kahayag.
Lagi.
Oo.
Sus, ay ta. Yabaw ko ani.
Oo.
Oh.
Si Aldrin, inborn ba ni siya? Sukad jud pagkabata.
Kuan usa ka tuig 3 ka bulan.
Oo.
Buhi pang amahan ani oy.
So musuol sa ni siya, patulon sa ni siya usahay.
Oo. Patulon.
So luoya sa dayon no. Oo.
Mao man intawon ni tiguyod nako.
Mao na itig gunit-gunit nimo kung mulakaw ka.
Mm.
Oo. Ikaw mo'y mugunit-gunit sa imong mama kung mulakaw.
Oo.
Oo. Ya, ikaw, kumusta man ka karon? Kumusta?
Kumusta kuno ka?
Ha? Yan po guys, si nanay po ay nawala na po ng paningin. Nabulag na po si nanay dahil sa sobrang trabaho noon, panggamas, kahit saan-saan. So, yan, nadala sa doktor si nanay. Naoperahan, hindi pa rin siya makakita. So, mayroon siyang inalagaan dito na tatlong apo at saka mayroon din siyang anak dito na PWD. Si Aldrin, Aldin, Aldrin.
Aldrin.
Aldrin, oo. So, yan po, deserve ni nanay na ano po, handugan natin ng tulong para din kay nanay at saka mga apo. So, naa may hatag niyong tabang. Okay ra mo?
Oh.
Mahatag may hinabang sa inyo, ha?
Oh, salamat taon sir oy.
Sana makatulong sa inyo sa ngayon. Kunti lang to, Nay. Sana makatulong.
Salamat taon sir oy.
Mayroon kaming 5,000 na ibigay namin sa inyo para mayroon din silang pangbaon. Ha, mga inday? Ha? 1, 1, 2, 3, 4, 5. Mayroon kayong 5,000. Malani, idagdag nyo pang bigas-bigas at pangbaon sa mga bata. Ha?
Oh.
Kinsa ikaw ray mo gunit, Nay?
Oo.
Kinsa may pwede mo gunit ani? Pwede natin matawag ang apo.
Biya.
Oo.
Biya.
Inday, dali sa ari, Inday. Dali sa. Ito po si Bia. Bia ba ang pangalan mo? Dali, halika muna.
Oh.
Dito ka. Sa front seat. Ay lang kauaw. Oh. Si ano po, si pangalan mo?
Bea.
Apo ka din ni nanay?
Oo.
Nag-asawa ka na?
Oh.
Oh, so ilan anak ninyo?
Isa pa lang.
So dito kayo nakatira?
Ano, paminsan-minsan pag ano, pupunta kami dito kay mama.
So, alalay din kayo kay ano?
Mm.
Kay lola mo. Oo.
Oo.
So, ano na si lola mo hindi na makakita, no?
Oo.
Oh, kailangan talaga ng ano, pag anong alalay ba? So, kawawa naman yung lola ninyo na ano po, ganon. At saka mayroon pa kayong ano, anang mga pinsan mo na ito, no?
Mga mm. Oo.
Oo. So, mayroon kaming ibigay na tulong, si nanay hindi makakita. So, sino pwede maghawak sa pira para makabili kayo dagdag bigas or pangpamasahe sa mga bata? Pwede sa inyo?
Ihatag lang na niya, sir.
Pwede ikaw lang, Inday?
Oh, sige.
Ha?
Mm.
Mag-hi ka sa video na mo.
Hello po.
<laughs> Oh, ito po, ibigay natin kay Bia.
<laughs>
Si Bia, ikaw ang mag-ano sa budget ha.
Oh, sige.
Para sa kanila ha. Yung mga bata, bigyan mo ng pangbaon or mag-groceries or magdagdag bigas ha.
Oo.
Ito po, 1, 2, 3.
Ako ganun ko. <laughs>
Bakit nang nagkurog? <laughs> Nanginginig. 3, 4, 5. So, mayroong 5,000 ha.
Oh, salamat kuya.
Sana makatulong sa kanila sa ngayon ha.
Mm.
Oh, yan po. Ikaw ang sa may kasulti nimo.
Maraming salamat po sa ano, sa tulong niyo sir para sa lola ko sa ano makabili ng mga pangangailangan nila dito sa bahay.
No, dagdag pangailangan, no.
Oo.
Oo.
Nagpasalamat intawon ko sa Ginoo, sir.
Oo.
Nga duna intay inyong gikatabang sa amo ah.
Oo. Kasi magampo lang sa Ginoo permente na ha nga kung natay grasya ha.
Oh.
Nga kaluyan ta permis Ginoo atong panglawas, no?
Oh. Oh, oh.
Si Aldrin, unsay mo ikasulti?
Salamat.
Salamat.
Oo. Amping ha.
Ha.
Kay delikado ra ba na imong sakit?
Ha.
Oo, amping. Kamo mga bata, unsa inyo ikasulti? Ikaw?
Salamat.
Oo, so mayroon ka ng pangbaon?
Salamat siya sa pagtabang sa kwarta. Kung ako ay katabang sa mua, sa akong lola, sa among pag-eskwela. Daghang salamat.
Wa gyud ko magtuo, sir. Ari. Salamat gyud ko sa Ginoo gyud dako.
Oo.
Nga niya intay nakatabang namo.